Mula dito sa barangay ng Inyawan, Munisipalidad ng Libertad,
Munisipalidad ng Libertad, kag probinsya sang Antique.
Isang magsasaka na naman po ang namataan natin dito na nagtatanim habang gumagamit ng ipinagbabawal na teknik. Mula sa himpilan ng pamahayagan gamit ang YouTube, masasaksihan na naman natin ang mga kabalbalan ng mga pinagagawa nito.
Team Barbie!
Kumusta mga kada farmers? Andito na naman ulit tayo, nagbabalik. Ang ampalaya po, itutuloy po natin ha. Ngayon po ang ating activities ay ang pagbunot po ng damo sa mga puno ng ampalaya para pag nalinis na po siya, lalagyan po natin ng abono and then lalagyan natin po yan ng sikreto na malupit. Bakit nga ba sa puno lang ng ampalaya ang tatanggalan natin ng damo? Eh dapat lahat na. Magandang umaga ulit mga kada farmers. Andito tayo para mag-abono. Opo, mag-aabono po tayo. Naaawa na po kasi ako sa mga puno ng ampalaya. Ang papayat po, kitang-kita naman po sa dahon. Kaya bibigyan po natin sila ng abono. So pagkatapos po nating abonuhan, <clears throat> maglalagay din po tayo ng yung rice hull po. Yung pinagkiskisan po ng palay. Opo, lalagay lang po natin dyan sa puno. Tapos siyempre po, kailangan mamamatay po yung puno niyan kasi hilaw pa po yan eh. Hindi pa yan talagang nadidecompose. Kaya ang gagawin po natin, tatanggalin po natin doon sa may puno para makasingaw po. Ayan na po yung mga finished product natin. Naabunuhan na po natin din yan. Pero ang dami pa rin pong damo. Ayan po, kahit saan, nagkalat ang damo. Nagtanim po tayo ng kapirasong pechay po. Ayan po, makikita nyo po.
Wow!
So ngayon, ito po ang solusyon natin sa mga damo. Hindi po tayo naglagay ng plastic mulch. Ito na lang po ang gagamitin natin, yung rice straw. Opo, rice straw. Mamamatay din naman po yung mga damo niyan eh, pagka tinambakan po natin yan eh. At the same time, pagka nabulok po, abono rin po ulit. So, ganyan lang po yung proseso natin. So, ngayon, magandang umaga ulit mga kada farmers. Andito tayo para maglagay ng insect trap. Opo, naaalarma na po ako kasi nagsisimula na po siyang mamunga. Maliliit pa lang po, pinuputap ko na po. So, kailangan po natin yan. So, maglalagay po tayo paikot. Tignan po natin kung may matatrap po tayo. So, ayan po yung taniman natin. Medyo malinis na po ng kaunti. Ayan po, naalarma po talaga ako dyan.
Oh my God!
So, ayan na po. Hindi nyo na po masyadong makita yung damo. Kung may damo po, kapiraso na lang po yan. So, ayan po. Tuloy-tuloy lang po natin ha. Tutok lang po kayo mga kada farmers.
Magandang umaga ulit mga kada farmers. Andito tayo sa farm. May bumisita po sa atin. Ito po ay farmer din po ito. Mga kalabasa po ang tanim na ito. Susunod na araw, bibisitahin po natin to. <laughs> Tayo naman mga istorbo sa kanya. So, ito po tayo. Tinitignan natin yung mga damo. Ayan po. Talagang yung kabilang kahon, hindi pa po natin nalalagyan ng rice straw. Hindi pa po natin nalalagyan ng mulching. Pero dito po sa kabila, ayan, medyo malinis na po. Hindi nyo na po mapapansin yung damo. Wala na pong damo, ano? Ayan, kita nyo na, kitang-kita niya na rin yung mga puno niya.
Wow.
Ganyan lang naman po yung preparation natin eh. Ayan, nagpo-pruning po pala tayo dyan. <laughs> So, hindi po natin nasabi agad. Ayan po yung tropa natin. Yung nilagay po natin yung insect trap, ito po, check natin. Kahapon po nilagay natin. Oh, meron na pong huli. Magandang umaga mga kada farmers. Andito na naman ulit tayo. So, kailangan natin dito ay ang tubig. Opo. Kailangan na po natin magpatubig dito. Meron naman po kaming water pump. Pero hindi po sapat. Talagang sobrang init. Ito po yung kinakaharap na krisis natin sa ngayon. Tubig po. Yan. Climate change daw po kasi eh.
What?
Ayan po, oh. Tignan nyo, oh. Yan. May mga bunga na po yan. Talagang lantang gulay na talaga siya. Nalalanta. Ayan, oh. Yan. Gulay na po yan. Bunga na po yon. At ito din po ang pinoproblema ng mga farmers. Kung hindi po peste, ang klima pong mainit. Ang mabilis pong pagkatuyo ng lupa. Opo, yun po yun, isa sa mga problema natin. Ayan po, oh, nagsasalok po tayo ng tubig. Tapos, ang pinakamasaklap pa po dito, paminsan-minsan, hindi po natin na ipapa-insured sa PCIC ang ating mga tanim at isa din po ito sa problema kasi hindi po naipasok do. Hindi po tayo naka-insured sa Department of Agriculture. So, kahit hindi po tayo nakapasok doon sa sinasabi nila na insurance, ang magagawa na lang po natin ay ang alagaan ang ating mga pananim para makabawi naman po sa mga naigastos. Kaya araw-araw po tayo dito, chinecheck natin yung mga tanim. Hindi lang po pananim, kundi pati mga bunga na rin po. Gaya po na ito. Yan, may bunga na po. Baka sa sunod na araw, pwede na po tayo mag-harvest.
Wow.
Mga kada farmer, meron po akong tip sa inyo. Huwag po nating itutuon ang ating pagtatanim kung sakaling magtatanim po tayo sa buwan ng tag-init. Opo, yun po ang na-experience ko ngayon dito. So, alagaan na lang po natin. Ayan po, tingnan nyo na lang po. Ganyan po ang itsura ng ampalaya namin dito. Kalbo. So, awa ng Diyos, kahit pa paano, nakukuha pa rin. So, abangan pa natin ang mga susunod na pag-harvest natin. Magandang umaga mga kada farmers. Nandito ulit tayo para gumawa ng team.
So ngayon, ito na po.
1, 2, 3. Team!
Harvest time na po tayo mga kada farmer. So, ayan po. Para mabilis po tayo matapos mag-harvest, gumamit na po tayo ng mga bata. Ayan na po yung team ko.
Sana all.
Nakasunod na po sa atin yan. Talagang kada abot ko po sa kanila, yung isa naman po, ilalagay doon sa isang sulok para doon po iipunin lahat ng kuha, yung harvest. Opo. Ayan po ang lugar natin. May pagpasensyahan nyo na po kasi medyo kalbo na po yung kabilang side ng ating taniman. Namatay na po kasi yung mga <laughs> ampalaya natin dyan. <laughs> Epekto na po talaga ng El Nino. Ayan po. <laughs> Kawawa naman. So sa totoo lang po, itong pagtatanim namin ngayon, lugi.
有人。
<laughs> Hindi po tayo pinalad ngayon. Bawi na lang po tayo. Sunod na pagtatanim po. Pasensya na kayo mga kada farmers kasi hindi ko pinakita ulit kung paano ako nag-abono, nag-spray ng pulyar at saka kung ano-ano pa po ang mga kalokohan. Bali, pang-anim na harvest na po namin ito. At ito na naman ulit po. Nakaabang na ang ating mga suki na tagapamili. Ayan po, may isa pa pong talagang pa-reserve po yan, parating siya.
Yes!
Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo na nakakalbo. Ayan po, oh. Wala na pong gumagapang sa taas. Ayan po, oh. Yan, dyan po. Lugi po tayo dyan. <laughs> Bawi na lang next time. So, ganito po talaga ang setup namin tuwing nag-harvest po, may nag-aabang mga suki po yan.
Sana all.
So, hindi na po natin papatagalin. Bago po magtapos ang ating video, nagpapasalamat po ulit ako sa mga nagsuporta, sa mga nanood, at saka sa mga nag-subscribe. Sana po, hindi kayo magsawa.